Picture, picture, habang di pa pauwi.
Wow.
Ganun lang pala eh.
Good morning mga boss. So andito nga tayo ngayon sa project natin dito sa BGC Taguig sa East Gallery Condominium. So ayan, nagkakabit na sila ng wallpaper dito sa kwarto ng mga babae. At yan yung wallpaper nila yan. Merong design na kahoy tsaka bulaklak tsaka ibon. Andito tayo ngayon sa powder room nila. Ang ganda ng powder room nila. Ang ganda ng tiles na salamin na ginagamit. Pati yung marble sa lababo. Sobrang ganda. So ayan, kompleto na tayo. Meron na ding inidoro, tsaka bidet. At meron na ding ilaw tsaka exhaust fan. Ito yung ginagamit namin na switch, yung Smart Link. Ayan, para lang siyang cellphone. Tinatouch lang siya. Ayan, nakalagay na light 1, light 2, light 3. So, dyan na lang pindutin yung ilaw kung bubuksan nyo at papatayin. Meron din siyang date tsaka oras. Bali, kompleto na siya. So, andito naman tayo sa guest room. Bali, yung parang cabinet na yan, hindi siya cabinet talaga. Ano siya, headboard. Tapos ito yung cabinet talaga niya sa gilid. Tapos yun, meron din cabinet sa may pintuan. Meron siyang sariling CR. Yan, meron siyang TV console. At yung wall niya, naka-wallpaper lahat. Yan, meron din siyang aircon. Tapos ito yung CR niya. Ayan. Kompleto na din, pati ilaw, pati lababo, at saka yung inidoro. So ngayon, nandito tayo sa walk-in closet ng master's bedroom. Ayan, hindi pa tapos yung cabinet. Merong salamin dyan. So ito yung CR nila. Ayan, sobrang laki at sobrang ganda. Ang ganda ng tiles na ginamit. So ayan, yan, meron siyang dalawang lababo. Tapos itong cabinet na to, meron pa yung salamin. Tapos yan, meron silang glass panel na ano. So yung shower nila, ayan, yan po shower nila, sobrang ganda.
So ayan, kompleto na din yung ilaw tsaka yung cabinet. Yung faucet na lang yung ano, yung ikakabit. Pero meron pa siyang ano, meron pa siyang salamin dito sa ano, sa may cabinet na to. Yan, lalagyan pa yan ng salamin. So andito tayo ngayon sa kwarto ng master's bedroom. Ayan, okay na yung mga ilaw natin. Tapos naka-wallpaper na din yung ating mga wall. So yan, meron silang TV console. At yan, nandito na din yung mga furnitures nila. So ito yung pinakita ko sa inyo kanina na ano, na Smart Link. Ayan, kompleto na siya. Meron siyang orasan, meron na siyang petsa, nandyan din yung mga lightings niya. So ayan, balik tayo dito sa powder room. Ayan, naikabit na din nila yung granite sa lababo. At yung kulang lang dyan is yung pinakalababo niya. So dito nagkakabit na nga yung supplier natin ng chandelier dito sa ceiling. Bali yung pinagkakabitan nila ay ano yan, dining room. Tapos ito yung living room, itong merong mga yan ang tawag dyan. <laughs> So ayan, sobrang ganda po talaga ng ano, ng interior ng bahay na to.
Picture, picture, habang di pa pauwi. Ganun lang pala eh. Parang sa restaurant lang, no?
Mainit ah.
Init sir. Wala kung ano sir.